Alas kwatro na ng hapon. So ngayon mga kaibigan ay July three, twenty twenty-four. Ayan, panibagong araw at panibagong vlog tayo. So ngayon mga kaibigan, araw ng Sabado. So, uh, meron kami pupuntahan. Ito yung mga milk tea na tatrabaho muna kami. So siguro makakauwi na kami mga bandang ano na, alas nuwebe ng gabi. At ngayon mga kaibigan, siguro dahil sa sobrang init, ito na yung nangyari sa windshield. Ayan. So medyo malabo ngayon ang aking windshield. Wala. Alright, ah, sa loob. Dahil sa sobrang init siguro kanina guys. So yun mga kaibigan, uh, samahan niyo po muli ako sa aking uh, vlog ngayong araw. Uh, ngayong hapon, malakas na ang ulan, dinig nyo. Ayan. So yun mga kaibigan, uh, kasama ko si Edwin at saka si ano ngayon. Kasama ko si Edwin at saka si Romel. So siguro mga alas nuwebe na nga kami makakauwi nito. At bukas mga kaibigan, dahil uh, linggo, so meron na naman kami lakad, papunta kami ng Baguio. So yun mga kaibigan, uh, doon sa nangyari sa akin kahapon, ano, ang ganda sana ng ano ko kahapon guys eh, ang ganda sana ng mood ko kahapon ano, dahil uh, buong araw, nakapag uh, buong biyahe ko doon sa aking vlog, eh maganda yung aking uh, kuwan, maganda yung aking mood. So patapos na sana yung vlog ko mga kaibigan, nagkaroon ako ng problema, nagkaroon ng problema no. Nung nabangga ko yung ano, uh, makikita nyo, mapapanood nyo guys dun sa vlog ko na, na yung na, ang title nun ay nabangga ko ang kotse ni ate. So anong nangyari kasi dun mga kaibigan, habang kaya kaya ito sinasabi ko mga kaibigan, napakalaking bagay nito. Laki ng <laughs> utang na loob ko dito. Ano, dahil naka, yun nga, kasalukuyan ako nagba-vlog, nakaipit dyan yung cellphone ko. Then naka-play siya. At kuhang-kuha naman yung mga detalye kung paano ko na <clears throat> bangga yung kotse ni ate. So ang nangyari doon mga kaibigan, eh kuwan, habang binabaybay ko yung uh, pakurba papunta doon sa amin, biglang naka full stop kasi itong si ate, and then bigla niyang binuksan yung pintuan. Nagulat ako. So nabuti na lang tumama siya mga kaibigan doon sa side mirror ko. Yung side mirror ko naman tumupi lang. So nangyari, nahulog lang yung salamin ko dyan. Uh, bumaba ako, tapos sabi ko sa kanya, ate, ba't bigla mo, bigla niyo hong binuksan yung pintuan niyo? And then ako pa ang sinisi ni ate.
Ang sabi niya sa akin, mabilis daw yung patakbo ko. Tinitingnan daw niya ako sa side mirror at mabilis daw yung patakbo ko. De wala na akong ibang sinabi. Kung ang sabi ko lang, ate, kung nakita niyo po ako, hindi po kayo biglang magbubukas ng pintuan. So, tsaka unang-una, hindi po ako pwede magpatakbo ng mabilis dyan. Sabi ko. Tapos sabi ko, naka-play po yung, na, sabi ko na lang, may dashcam po ako kako. <laughs> Ito nga. <laughs> Gusto niyo pe-play ko. Then nanahimik na lang si ate. Namahimik na lang si ate. Then nakita ko naman kasi ang purpose ko doon kaya ko siya nilapitan, eh titignan ko kung okay lang siya. Then okay naman siya, wala namang physical na nangyari mga kaibigan. At wala din naman nangyari doon sa sasakyan niya. Buti na lang uh, tumama doon sa may side mirror ko, ano. Uh, ayun nga. Ang purpose ko kaya ko siya nilapitan, kukumustahin ko talaga siya. So yun nga, dahil nasabi ko na may dashcam ako ate, so hindi na siya umimik, dahil hindi na rin ako umimik, umalis na rin ako. So yun ang nangyari mga kaibigan. Uh, panghuli yun doon sa video ko, doon sa nabangga ko yung kotse ni ate. So sana kung napapanood ba ni ate to, uh, next time mag-iingat po tayo. At saka awareness po ito mga kaibigan para doon sa mga uh, magpa-park sa tabing daan, huwag po tayong basta-basta nagbubukas ng pintuan. So tingin muna po tayo, tingnan natin kung clear po. Tapos pag binuksan po natin yung pintuan, diba binuksan po natin ito, buksan muna po natin ng kaunti, pakiramdaman muna po natin ano. Kasi pag nasa loob po tayo, hindi po natin mararamdaman yan. Hindi natin uh, mararamdaman kung baka bigla may bisikleta or ano, kasi titingin lang tayo. Although clear po yung uh, both side, pero hindi po natin dinig yung sa labas. So ang gagawin mo, buksan mo lang po ng base lang po ito sa experience ko mga kaibigan ha. Uh, base lang po ito sa ex, uh, experience ko. Ako, binubuksan ko muna po ng konti yan, pinakikiramdaman ko muna po, tapos sabay tingin bago ko po buksan ng uh, todo, bago po ako lumabas. So mas maganda ganun po yung gawin nyo mga kaibigan. Ano? Next time po mag-ingat lang po tayo ano, sa mga ganun po yung mga nakaugalian. So hindi naman po para-para yung driver o baka nakalimutan lang ni ate. Sana mapanood mo to ate. Sana next time mag-ingat po tayo. At huwag po tayo basta-basta nagbubukas ng pintuan pag nasa tabing daan po tayong nag-park. Alright, marami na ako nasabi at lumiwanag na ang ating uh, <laughs> uh, salamin. So let's go mga kaibigan dahil uh, for eleven na ng hapon, ano? Yan po yung oras natin ngayon. Araw po ng Sabado, ngayon po ay August three. August three. Ayan. At maulan. Let's go.
Yun po no mga kaibigan, kung makikita nyo, medyo malakas po ang ulan ngayon. At eto po, binabaybay natin ang daan papunta sa talyer. Ito po yung Barangay Sindalan mga kaibigan. Alright. So, i-wide screen ko po mga kaibigan. Okay. Alright. At siyempre mga kaibigan, i-activate natin ang ating pamatay na mga kaibigan, kaya po meron nakasando lang ako ngayon dahil doon na po ako magbibihis sa <laughs> ay, akala ko nakalimutan ko yung aking ano, uniform. Doon na po ako magbibihis sa talyer mga kaibigan. At kasi iniwasan ko po yung ano, yung baha. Baka mamaya at saka yung malakas na ulan, kaya doon na po ako nag ano, magbibihis. Alright. Far across the distance. Uy, ulan! Ito na siguro yung dala ng matinding init kanina. Kasi napakainit po talaga ng panahon kanina. Ngayon, ah, dahil sa sobrang init ng ulo niya, ito binagsak <laughs> eh. Alright. Woo, woo, woo. Yun oh. Minsan, ang sabi niya sa akin, sandali na lang.
Alright guys, nandito na tayo sa Talyar. Malakas ang ulan. Yo, what's up mga kaibigan? Tingnan nyo, lakas ng ulan. Ah, nagmistulang ano na naman to. Nagmistulang ilog Pasig na naman. Yun oh, kita nyo yung dumaan. Ha. Tanong, saan ako dadaan? Saan, saan? Dito. Yun oh. Ayos. Ah. Huh. Yan. <clears throat> Pero sana wag magtuloy-tuloy ito, ano? Galit ka? Hmm? Galit ka? Galit ko? Hmm? Mik, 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 mik. Hmm, hmm, yan. Nagyayakap ka na naman eh. Bakla ka, no? <clears throat> Hmm? Tara na, five forty-one. Traffic. Welcome to Mega Dike. Ganyan kalaki yung lupa mo, pre. Anong gagawin mo?
Hmm.
Ilang hektarya kaya yan, no?
Nagkakaroon ka ng isang downtown yan, no? Mall dito. Tapos hotel, hotel doon.
Libutan mo agad ng puno. <laughs>
Tapos resort yun sa may kabila. Piggery. Ano, complete.
Yung hotel mo patayuan mo ng ano?
Gagawa ka ng sarili mong mundo dun.
Yung hotel mo patayuan mo ng figure. <laughs>
<laughs> Sa taas. <laughs>
Laki, no?
Tapos, umano ka pa sa eco waste, no?
<clears throat>
Yung tae, pwede mong gawin pellets papataba ng mga tilapia, no?
Meron ng mga pa. Oh, tsaka ano pre, pwede mong gawing ano yon, ah, bioenergy.
Mm.
Pwede pampakuha ng Kalansi Lane.
Mm.
<clears throat> Anong mga panahon pre, ano yan, marami din mga bahay-bahay dyan. Nung hindi pa naglalahar.
Oo.
Pero bukid na siya, no? <clears throat> Yan talaga kasi yung dinaanan ng lahar eh.
Mababa na kasi rin siguro yung ano, kaya doon yung tapon ng lahar, no? Mababang parte na siya ng Pampanga. Saan ba pa diretso yung ano na to? Yung deck na to?
Ano yan, papunta ng Pampanga River yan.
Ah, tapon.
Kita mo dyan nung pumutok yung Pinatubo, ayun. Boom! Parang cauliflower yan. Nagdilim lahat pre. Yung ano na yun, yung katanghalian yata na yun, no? Mga ano na yun.
Mm. Abot din yun sa amin kahit tanghali, wala kang makikita sa ano.
Grabe. Ay, grabe yun.
Yung abo niya pa naman yung kulay puti.
Mm-hmm. Abot pa ng ibang bansa yun.
Mm. Grabe. Talagang dumilim talaga yung mundo nun.
Grabe yun.
Pilipinas, buong Luzon.
Yun ang pinakamalakas na ano, na saksiyan ko na. Pero yan, sumabog na pala yan, six hundred years ago na.
Mm.
Pero hindi naman daw gano'n.
Ano, wasak-wasak na lang yan o buo yan dati talaga?
Ganun na yan.
Ganun dati. Saan ba dyan Pinatubo?
Hmm. Yung pinakamalaki dyan. <coughs> Parte ng Zambales.
Hmm? Pero nga, ano kaya ngayon? Active pa siya? Wala na.
Oo. Oh, hindi, active volcano yan, pre.
Lawa na lang siya ngayon. Huh?
Hmm. Active volcano yan.
May posibilidad pala na pumutok ulit yun.
Hmm. Kahit yung ano pre, yung Mount Arayat, active volcano yan. Maraming mga volcano sa atin. Sabi ko sa'yo, tatlo lang magsabay-sabay na pum- pumutok dyan. <laughs> Yarag tayo, yung mga malalaki.
Hmm.
Yan. Kasi kung hindi naman puputok yan, pre, eh pressure yan eh, sa ilalim eh. Init yan. Kaya eh, sumingaw na yan.
Kaya nakaipon-ipon na rin ng init yun.
Mm.
Totoo talaga yung sa may Biblia na mangyayari nga.
Oo.
Gera, sabay-sabay puto pa ng bulkan.
Yan na nga yan eh, yung sa, yan nga yung mga kumbaga sa ano, nag pagdating ng mga kuwad na ano.
Nandun yung pagbabalik.
Ano ang lawak oh. Mga saging naman.
Grabe. Sabi.
<laughs> Lasing ka na, nagda-drive ka na pre. <laughs> Talaga, kawawa ka, dadamputin ka sa ilalim niya. <clears throat> Taas-taas din yan. <clears throat> Tatanda at lilipas din ako. Gaano kahaba? So malaking tulong din to pagka nagkakaroon ng traffic. Yung iba dito na pumapasok.
Dito banda matibay, matibay yung dyan banda eh.
fifty. Ah, dito na tayo magpa ano, diesel. Hanggang bukas. Kasi ano, mga kapatid.
Mhm. Mas mura dito eh.
Yun.
fifty.
Anda ang ini ang tayo sa kabila. Diesel. Dito tayo, diesel tayo. Ganda dito, nakaiwala yung ano nila. Alright. Let's go! six fifteen pa lang pala. Aga pa.
Saan yung option yan? Ang, sa video?
Oo.
B G C.
<laughs> Barangay San Miguel. San Miguel, Bulacan. <laughs>
Kadadaan lang lang kami dito kanina eh. Papuntang Betis.
Oh, nagpabetis kayo, di ba? Sama sana ako kanina kaso hindi na ako pinasama.
Once a month na lang pala yun, oh.
Oo, oh, once a month lang.
Dati, oh, once a week. Nag once a week ba yan yan?
Oo. Oo, oh, dati nag once a week. Nung ano pa, nung infested siya. Nung ano, Okay na rin. You and me.
Daglag yung kambyo niya.
Na na na. Oh, again be sure I'm never gonna let you go. Wanna hold you in my arms forever. Bas na yung mga pampasada ngayon eh, no?
Hmm.
<laughs> Dito maraming ano, maraming mga sinaunang bahay.
Hmm. Nasa Betis na.
Oo. <clears throat>
Babae siguro ang pagawa nito. Hindi kasi Lenny.
Ay. Yung ilang mga dekada na yung ano dyan, mga three hundred, three fifty bag. North Walk, may North Walk pa. <coughs> Yun ang matitibay na bag, North Walk. Pang ano talaga yun, pang hiking. Yun oh. Sige po, ate. Ano lang po kayo. Let's fight the uh, six twenty-seven pa lang. Anong nag-B W kami nun? Tagal na yun eh, mga siguro last year pa yata eh. Inabutan kami ng ano dito pre, ng uh, piyesta.
Hmm.
Ang tagal namin dyan. Tagal namin nakatimbre doon. Wala. <coughs> Yun oh.
Eh.
Tapos si Pacboy.
Malamok sa camera ko.
<clears throat> Malamok.
Hmm.
Alam ko naman na bubugbugin mo yun. Binugbog mo, kaliwat kanan.
Hmm. Isa na sila. Isang oras sila bago nagsara.
Ha?
Isang oras sila bago sila pumasok eh.
Huh? <laughs> Misa na pre yung cellphone mo ah. <laughs>
Tayo ka branch dito yung nasa downtown na tinapayan, sir. Iba yung tinapayan na yan, hinaan natin, sir.
Alright, mga kaibigan. Sa wakas, sa eight. Oras na ba? eight twenty-four. Tama ba? Ah, eight nineteen lang pala. eight nineteen ng gabi. So yung mga kaibigan, hinatid ko na sila, ano, sina Edwin at saka si Romel, yung mga kasama ko. Bukas kasi may lakad kami, pa ano kami bukas, Baguio. <laughs> Ay, sakit sa mata. Mga ganyan driver, ah, talagang <clears throat> kung makapag-ilaw, wagas eh. Parang walang ano eh. Walang pakialam sa mga kaharap nila. Sakit pa naman sa mata, no? So yung mga kaibigan, sana na-enjoy nyo yung ating rides ngayong gabi, ano? Ah, uh, please like, comment, and subscribe, mga kaibigan. Parang ano, mga kaibigan, parang tulong nyo na sa akin kasi <clears throat> gusto kong tikman ma-monetize kung paano yung pakiramdam. <laughs> Ano? At salamat nga pala sa mga nanonood ano, ng vlog natin. Uh, shoutout sa inyong lahat, mga viewers and subscribers natin. Ano. Ingat po kayo lahat at sana lagi po kayo nasa mabuting kalagayan. Huwag niyo pong uh, pababayaan yung inyong mga kalusugan. Napaka-importante po ng uh, ano tayo, laging malusog. So yun po, maraming maraming salamat ano, mga kaibigan sa inyo. At Kahit papaano, uh, napapansin nyo yung aking mga munting uh, vlog. Sana magpatuloy at uh, matikman natin kung paano yung pakiramdam ng uh, isang <coughs> monetize. <laughs> Alright, uh, eight twenty-five na ng uh, gabi mga kaibigan. Ano? So i-upload natin to mamaya pag uwi ko para updated tayo. Ano? So yun, comment lang kayo mga kaibigan kung anong masasabi nyo sa video natin. At uh, kung may mga suggestion po kayo, uh, comment nyo lang po. At uh, <clears throat> kung ano pa po yung mga dapat kong i-improve. Alam ko marami pa po eh sa pagbablog, sa pag ako hindi mahilig, hindi ako gaano maano sa pagsasalita. <laughs> Ano, pero i-ano natin yan mga kaibigan. Medyo ano pa tayo, nahihiya-hiya pa tayo. <laughs> Ito na tayo sa ating pasukan. <laughs> Ang kagandahan lang nitong screen natin mga kaibigan, ano, nakikita nyo kung ano yung nasa harapan ko. Tapos kahit papaano nakikita nyo rin ako. Nakikita nyo pa ba? <laughs> Kahit papaano mga kaibigan, ano, may screen tayo na nakalabas. Yan, gaya niyan. Gustong gusto ko talaga tong ano na to guys, yung cellphone na to. Ano. Kaya salamat sa aking misis na nag-provide ng aking ng cellphone na to. <laughs> Alright, so nandito na tayo mga kaibigan. Oras na naman po ng pagpapaalam. Ayan. Sana nakikita nyo pa yung pagmumukha ko. Please like, comment, and subscribe mga kaibigan. Ingat po kayo lahat. So hanggang dito na lang po yung ating vlog. Bye-bye! Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. See you, see you sa mga susunod na vlog.